Mayroong nasa mahigit dalawang daang dam ang nakakalat sa Pilipinas. Mayroong iba't ibang dahilan sa pagpapatayo ng mga ito. Maaari itong gamitin bilang imbakan ng tubig para magamit ng mga tao. Maaari rin itong gamitin upang makapaggawa ng kuryente gamit ang enerhiya ng umaagos na tubig mula sa itaas ng dam. Subalit sa dami ng dam na ito sa Pilipinas, alam mo bang mayroon tayong dam na pinakamagastos noong ito ay ginawa at itinuturing na pinakamalaki hindi na lamang sa Pilipinas, kundi isa rin sa pinakamalaki sa buong mundo? Ito ay ang San Roque Dam. Ang San Roque Dam ay hinihirang bilang isa sa pinakamalaking dam sa buong Asya at pang-ikalabing dalawa sa buong mundo. Matatagpuan sa paanan ng rehiyon ng Cordillera, bayan ng Itogon, Benguet at Hilagang Luzon, partikular sa baybayin ng Ilog Agno sa San Nicolas at San Manuel, Pangasinan. Ang San Roque Multipurpose Dam Project o S R M D P ay may two hundred meters na taas at may haba na one point one three kilometers. Habang ang area na paglalagakan ng tubig ay may sukat na twelve point eight kilometers kwadrado. Ang proyekto ay may lawak na four thousand nine hundred fifty-eight point five zero hektaryang sumasakop sa mga lupaing pangresidensiyal at pangsakahan. Sinasabing nakapaglilikha ang dam ng three hundred forty-five megawatts ng kuryente kada buwan na kinakailangan di umano para bigyang enerhiya ang buong rehiyon. Bukod dito, makakapagdulot din daw ito ng maayos na irigasyon, makakapagpigil ng mga pagbaha sa mababang bayan ng Pangasinan at Tarlac, makapagbibigay ng adequate system na maglilinis sa mga latak at dumi na pumapasok sa Ilog Agno at makapagpapatayo ng watershed area. Nagsimula ang operasyon ng dam noong taong two thousand four. Ang San Roque Dam ang pangatlong dam na itinayo sa buong Ilog Agno. Naunang naitayo ang Ambuklao Dam noong nineteen fifty-six malapit sa bayan ng Bakod, Benguet at ang Binga Dam noong nineteen sixty sa Tinongdan, Itogon. Tumigil ang operasyon ng Ambuklao Dam noong taong nineteen ninety-nine dahil sa matinding sedimentasyon. Samantalang sa kasalukuyang isang parte na lamang ng Binga Dam ang gumagana dahil sa bumibigat at kumakapal na siltasyon. Noon pa sana naitayo ang pangatlong dam sa Tabu at Dalupirip, Itogon, Benguet, ngunit kinansela ito ni dating Pangulong Marcos dahil sa malakas na pagtutol ng mga tribong Ibaloy. Subalit noong nineteen ninety-three, sa ilalim ng pamahalaang Ramos, binuhay ang pagtatayo ng San Roque Multipurpose Dam Project sa harap ng malakas na daluyong ng protesta mula sa mga apektadong mamamayan. Nagumpisa ang konstruksyon ng dam noong taong nineteen ninety-eight, ang huling taon ng panunungkulan ni Presidente Ramos. Mahalaga ang enerhiya para sa industrialisasyon at pagpapaunlad ng anumang bansa at isang dahilan kung bakit nananatiling atrasado ang Pilipinas at walang humpay ang krisis ekonomiya ay dahil sa patuloy itong umaasa sa pag-angkat ng enerhiya. Mahigit fifty percent ng ating enerhiya ay mula sa inaangkat na langis at uling. Bagamat mayaman ang bansa sa likas na yaman na maaaring pagkunan ng enerhiya tulad ng langis, geothermal energy, natural gas at hydro resource, Ang mga local resources na ito ay hindi napapaunlad at namamaximize dahil sa kakulangan ng kapital at angkop na teknolohiya. Ang patuloy na pagkakaroon ng energy crisis na muling tumingkad noong maagang bahagi ng dekada nobenta ang dahilan sa muling pagbukas ng San Roque Multipurpose Dam o S R D Project na sinimula ni Presidente Ferdinand Marcos noong dekada setenta. Ang S R D ay tinaguriang flagship project ni President Fidel V. Ramos sa kanyang medium-term Philippine Development Plan at pinagpatuloy din sa ilalim ng Administrasyong Estrada. Naging isa sa mga susing proyekto din ng Philippine Energy Plan o P E P two thousand to two thousand nine ang S R D. Sa pamamagitan ng P E P, inaasahang pauunlarin ang lokal na mga rekurso at kapasidad para tugunan ang pangangailangan ng bansa para sa enerhiya. Dahil sa sinasabi ng pamahalaan na kulang ito sa pondo, pangunahing inaasahang magpaunlad sa mga local energy resources ng bansa ang pribadong sektor, lalo na ang mga malalaking dayuhang korporasyon. Sa madaling salita, ang P E P ay nasa balangkas pa rin ng globalisasyon kung saan ang energy sector ay sasailalim sa liberalized and private sector-led structure. Noong una, animoy balon ng likas na yaman ng Ilog Agno para sa mga magsasaka ng San Nicolas, San Miguel, San Manuel at iba pang bayang malapit sa ilog. Malaking tulong ito sa mga magsasaka na hirap makaahon sa buhay dahil sa karaniwang mga suliraning hinaharap ng uring magsasaka. Mataas na upa sa lupa, mataas na presyo ng mga gamit sa produksyon, sobrang interes ng mga usurero at mababang presyo ng palay. May mga panahon na twelve to fifteen pesos lamang kada kilo ang kalakarang presyo ng palay pero nababarat sila ng siyete pesos kada kilo dahil hiwa-hiwalay nilang binebenta ang kanilang produkto. Ang pagsasayo o gold panning sa Ilog Agno ay nag-iisang alternatibong hanapbuhay ng mga magsasaka at mangingisda. Kahit mapanganib ito, ang pagsasayo ang pinagkakitaan ng maraming magsasaka lalo't bagsak ang presyo ng kanilang palay dahil sa pambabarat ng mga negosyante at kartel ng bigas. Sa isang karaniwang araw, kumikita ang mga magsasayo ng two hundred fifty pesos sa bawat isang gramong ginto. Sa panahong katatapos lang ng pagbaha, ang isang magsasayo ay nakakakuha ng tatlo hanggang sampung gramo ng ginto. Ang Ilog Agno ay pinagkukuhanan rin ng mga isda, talaba, hipon, kuhol at talangka. Ang ilog din ang nagsisilbing bukal na pinagmumulan ng komunal na irigasyon o patubig para sa mga sakahan ng mga magsasaka. Subalit mula nang sinimulan ng pagtatayo ng dam noong nineteen ninety-eight, tinatayang two hundred fifty-nine thousand na pamilya ang apektado ng proyekto sa mga nabanggit na bayan kasama na ang Itogon Benguet. Umubos ng nasa one point seven nine billion dollars sa pagpapagawa ng San Roque Dam, pero ang mga residenteng dating naninirahan sa kinatatayuan ng dam ay dismayado at tila mga naagrabyado.
Lahat ng pinagkakakitaan ng mga mamamayan ay naapektuhan mula nang itayo ang dam. Ekta-ektaryang lupang sakahan ang hinukay ng lampas sampung metro ang lalim dahil sa mga quarrying na ginawa para sa pagtatayo ng dam. Ang ibang sakahan ay natambakan ng mga bato at buhangin galing sa hinuhukay ng mga lugar, lalo na kapag bumabagyo at bumabaha. Nasira ang sistema ng irigasyon ng ilang mga kalapit na mga tanggal dahil sa pagbaba ng tubig sa mga nahukay na lugar. Noong taong two thousand, ipinagbawal ang pangisda at pagsasayo sa Ilog Agno dahil sa ito ay di umano pag-aari na ng S R P C. Binakuran ng ilog at nilagyan ng warning sign. Sinakop din ng lugar na ginawang reservoir ang mga bundok na bahagi ng San Nicolas at San Manuel, kaya nagtuloy-tuloy ang pagkakalbo nito. Ang mga hayop na ligaw ay mailap na rin sa ngayon dahil sa pagkasira ng kanilang tirahan. Simula nang pinatayo ang dam at pagkakaroon ng opisina ng S R P C sa San Nicolas, napansin ang pagdami ng mga nightclub at beer house sa paligid ng S R P complex. Regular na parokyano ng mga beer house at karaoke bars na ito ang mga empleyado at manggagawa ng S R D at S R P C. Kapansin-pansin ang mga naging gawin ng mga empleyado at manggagawa ng paglustay ng sweldo sa gabi-gabing pag-inom at pag-table ng mga babae. Kasama sa paglaganap ng beer house na ito ang paglaganap ng prostitusyon, pati ang child prostitution. Malaki ang nagiging tulong ng dam na ito sa maraming mga Pilipino, subalit ang mga maliliit na naging problema ng mga taong apektado ng pagpapatayo nito ay tila natakpan ng dambuhalang paniniwala na sama-samang aahon ng lahat at walang maiiwan sa pag-asenso.